Kumain ka na, anak. Nagluluto ako ng masasarap na pagkain. Anong meron, anak?
Nakakakilabot? Sino ang makakain ng maalat na lasa? Masarap magluto noon si nanay, pero ngayon ay napakasama na ng luto niya. May mga araw na mura, may mga araw na maalat. Nay, kung hindi mo kaya, sabihin mo sa akin at hahanap ako ng iba na magluluto.
Pasensya, nahayaan mo akong ipagluto ka ng iba. Magluluto ako saglit, hintayin mo ako.
Hindi kung lutuin ko ito ngayon, sino ang nakakaalam kung kailan ko ito makakain? Ngayon ay ibuhos mo lahat. Hayaan mo akong tawagan si Min at dalhin tayo sa isang restaurant para kumain. Nasaan si Min?
Anong nangyayari?
Grabe ang luto ni Mama, hindi ako makakain. Ngayon, ihatid mo na kami ni Mama sa labas para kumain.
Hindi masarap ang luto ni nanay, kaya dapat subukan mong kumain ng kaunti.
Mukhang nakakasuka, sinong makakain nito?
Nahirapan magluto si nanay sa tingin mo? Hindi ba siya malulungkot kapag sinabi mo yon?
Ngayon ay ihahatid ko na kayo ni Nanay sa labas para kumain o kayo ni Nanay ay lalabas para kumain ng mag-isa. Kung mananatili ka rito, kakainin ko ang lahat ng ito.
Napakahalaga mo.
Tumigil ka nga sa pagtatalo. Pumunta na kayong dalawa sa restaurant. Para kumain, umalis na kayo.
So hindi sasama si mama.
Medyo nakaramdam ng pagod si nanay. Gusto na niyang umakyat at magpahinga saglit.
Pero nanay,
Okay, sabi ni Nanay. Pagod na siya, magpahinga na siya.
ihahatid na kita sa kwarto mo para magpahinga.
Bakit huminto, magpatuloy ka?
O makakabili ba ako ng pagkain na iuwi para sabay kumain ng nanay ko?
So kakain ka na naman.
Nakita kong may sakit ang nanay ko. Bumili tayo ng mga kakain.
Huwag mag-alala, ito ay mga maliliit na sakit lamang. Tara, kain na tayo, tapos mag-uwi ng pagkain sa nanay ko.
Hindi mo masasabi yan. Nanay mo yan. Kailangan mo siyang alagaan. Paano mo masasabi ang ilang pangungusap na ganyan? Walang pakialam ang mga kamag-anak ko. Ano naman ang mga tagalabas?
Sinasabi mo bang wala akong puso? Bumili ako ng mga pandagdag sa kalusugan ng aking ina. Binibigyan ko siya ng pera at hindi siya pinapagawa sa bahay. Pero sabi mo wala akong puso.
Hindi ko sinasadya yon. Pero
Hay, ang daming tao dyan na gustong matulad kay nanay, pero hindi pwede.
ngunit maraming matatanda na hindi nangangailangan ng pera. Gusto lang nila alagaan.
Okay, masyadong nagsasalita. Ayoko marinig, umalis ka na.
Ang pananatili sa bahay buong araw ay hindi makapaglinis ng bahay. Kung iiwan mong nakakalat ang iyong mga sapatos ng ganito, ano ang mangyayari kung madapa ka?
Okay ka lang ba, anak? Pasensya na, anak ko.
Buti na lang nakahawak ka sa table na yon. Wala akong nakikitang sapatos na naiiwang magulo ng ganito. Hindi komportable si nanay.
Kailangang magtrabaho ni nanay sa kusina, kaya hindi niya ito pinansin.
Sinabi ko na sa'yo, hindi masarap magluto si nanay kaya iwan mo na lang dyan at ipagluluto kita. Manatili lang sa kusina at huwag maglinis pagkatapos lumabas.
Pasensya na, lilinisin ko ito ngayon.
Sasabihin ko sa'yo, buti na lang galing ako sa pamilya. Kung may bisita ako ngayon, mahihiya ako. Walang mahirap na trabaho si nanay. Tanging paglilinis lang ng bahay. Mama, maglinis ka ng bahay. Huwag lumabas ng bahay na marumi.
Alam ko, lilinisin ko agad. Pero lumabas ka na at kumain. Tapos na si nanay magluto.
Lumabas ako para kumain kasama ang mga kaibigan. Mama, kumain ka na.
Kababalik lang ng kasamaan ng anak niya galing sa biyahe. Maganda at mura rin daw ang lugar na iyon. Maghintay hanggang matapos ko ang aking trabaho at ihahatid kita sa labas para maglaro.
Sa oras na iyon, kumuha ako ng ilang mga larawan para kay nanay. Para maipakita ito ni nanay sa kanyang kaibigan.
Kukuha ako ng magagandang litrato para kay nanay.
Nay, nauuhaw ako. Pumunta ka sa kusina at kumuha ako ng isang basong tubig. Nanay, pakikuha ng maligamgam na tubig. May sakit ako, sumasakit ang lalamunan ko.
Hayaan mo si nanay kunin mo.
Inay, hayaan mo na lang ang asawa at mga anak mo. Libre niya.
Kahit gaano kahirap, kakayanin ko rin.
Masyado siyang inispoil ni Mama. Bakit palagi mong pinapatrabaho ang nanay mo? Kung gusto mong uminom ng tubig, ikaw mismo ang kumuha. Bakit mo sinabi kay Mama na kunin mo?
Eto na naman, hindi komportable si nanay. Bakit hindi ka komportable?
Pero ayoko na inuutusan mo ako ng ganyan. Kung busy ka, okay lang. Pero nakaupo pa rin ako at naglalaro.
Inutusan na ba kita? Hiniling ko sa aking ina na kumuha ako ng isang basong tubig, walang malaki.
Sabi ko para maintindihan mo, pero hindi para makipagtalo ako sa'yo. Saan ka pupunta?
Ngayon kailangan mo ring pamahalaan kung saan ako pupunta. Hindi ako ang iyong ama.
Mag-usap tayo ng maayos. Sinasabi ko yan para maalagaan mo ang nanay mo. Matanda na si nanay, kailangan ko siyang alagaan.
Anong ibig mong sabihin? Ibig mong sabihin hindi ako anak sa nanay ko.
Hindi ko sinasadya yon.
Hindi ba sinasadya iyon? Nakikita mo, pumapasok ako sa trabaho buong araw sa sobrang hirap. Sa gabi lang ako makakapagpahinga at si nanay ay nananatili sa bahay buong araw para maglaro. Ngayon hilingin kay nanay na kumuha ng isang basong tubig. Naiinis din siya sa akin.
Hindi na ako makikipagtalo sa iyo.
Siya yung gumawa ng gulo kanina.
Mangyaring uminom ng tubig.
Itigil mo na, busog na ako. Ayoko nang uminom.
Kaya iniwan ito ni Mama sa mesa. Sa tuwing nauuhaw ka, uminom ka, huli na ngayon. Naunang humiga si Mama.
Alam mo ba kung saan nagpunta si Mama? Hinanap ko ang buong bahay at wala akong makita. Matanda at mapagmahal. Kahit saan ka magpunta, kailangan mong magulat. Lumabas ka na lang ng hindi nagpapaalam, kahit kanino.
Hindi mo na kailangan pang hanapin ang nanay mo. Umuwi na si Mama.
Ano, nakauwi na kailan yun? Bakit hindi mo alam?
Umagang-umaga ay inihatid na niya ang kanyang ina sa istasyon ng bus. Malamang malapit na ako sa bahay.
Masaya ang nandito kasama ang mga anak ko. Gusto kong bumalik sa aking bayan at magdusa. Hindi ko maintindihan ang iniisip ng mga matatanda.
Sigurado ka bang masaya si nanay? Nakita mo na ba ang iyong ina na masaya?
Sino ang nagsimulang gumawa ng gulo?
Tinanong lang kita niyan. Kung makasagot ka, hindi ko na ito babanggitin muli. Pagkatapos nito, anong meron? Hindi ako makasagot, di ba? Hayaan mong sabihin ko sa iyo ito. Inaalagaan kasi ako ng nanay ko. Kaya lagi kong inuutusan ng nanay ko. Pinahirapan ko. Nakipag-away ako sa nanay ko.
Wala ako nito.
Ayaw ko sa luto ng nanay ko. Pinipilit kong gumawa ng gawaing bahay ang aking ina. Pagkatapos noon, sinigawan ko pa ang aking ina.
Pasensya na po.
Dahil sa mga kinikilos ko, kaya sobrang lungkot ng nanay ko. Naaawa si mama sa sarili niya. Alam mo ba yon?
Sa totoo lang, hindi ko alam na ang daming iniisip ng nanay ko. Kuya, patawarin mo sana ako.
Ang taong kailangan mong humingi ng tawad ay ang iyong ina, pero hindi ikaw.
Iuuwi na kita. Hayaan mo akong humingi ng tawad kay Mama. Tapos sinundo ulit namin si Mama dito. Pangako ko, simula ngayon, magiliw kong pakikitunguhan ang aking ina. Hindi na ako magiging ganyan. Saan ka pupunta?
Umuwi na tayo para sunduin si mama.